Gumastos ako ng forty thousand para ang aking farm dogs na si Hunter at si Luna ay mula sa sit, down, handshake. Ay, wala. <laughs> Para sila ay maging ganito. Sit.
Yeah.
Down. Good dog. Stay. O, di ba? Luna and Hunter!
Yep, nag-seek na tayo ng professional help para mas maging maayos ang behavior ni na Luna at Hunter sa ating mga farm animals. Sulit ba ang twenty thousand per aso? Tingnan natin. Tara!
Para sa kay Luna at kay Hunter, andito si Coach Vic ng Pinoy Dog Daddy Dog Training Services.
Dog Training Services. Yan. Good morning.
At si Sir Justin, yung kanyang co-trainer.
Ako si Victorino Omisan the third or Coach Vic from Pinoy Dog Daddy. We are located at Cainta, Rizal. And dun nakabase yung boarding namin or dog school namin. Noong nakita ko si Hunter at si Luna sa video ni Sir, ayun, noong una excited, meron play bite, tapos leash pulling, ayan, aggressive sa ibang aso.
Ano pang patumpik-tumpik natin? Wala na. Si Hunter ang una namin na pinuntahan. Siyempre pa, at ipapakita ni Hunter ang kanyang energy kay Coach. Pero dahil alam na alam ni Coach ang gagawin, basta ang sabi niya, ipakita lang sa mga aso na siya ang masusunod, na kahit anong gawin nila, instruction at direction ni Coach ang masusunod.
Kaya mo ah.
Kailangan ipaintindi na kung ano ang gusto nating mangyari at pag sumunod sila, mawawala ang leash pressure. At ilang minutes lang, nakita ni Hunter na kahit anong kulit niya, no avail. Kaya siya ang unang napagod at sumunod siya kay Coach. Basta sumunod, mawawala ang leash pressure. Kay Luna naman, and yun na. Katulad rin lang kung paano siya sa akin pag nilalabas ko siya.
Yeah, normal yan, yung mag-hysterical siya yung reaction niya. Kasi hindi pa siya sanay sa...
Mas ganun po talaga siya sa ano.
Yan, okay. Mga every time nalalabas siya dyan, lahat gusto niyang dambahan.
Ah, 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 ah.
Nagchacha lang sila ni Sir back and forth.
Nung pagdating ko, yung una ko silang ma-handle, ayan. Nakita ko mas responsive naman sila, kaya medyo mas madali silang maturuan. Hindi sila yung tulad ng ibang Belgian na one day pa lang, puro laro lang, wala silang natutunan. Sila napakabilis mag-response dahil na rin sa pag-aalaga nila, sir, kung paano nila i-handle. Panonood niya ng mga video sa YouTube, Facebook, kaya mas madali na silang ma-command sila ngayon.
So dito talaga makikita yung sinasabi ko, di ba? Experience ang kailangan sa ganito. Yan na yan yung napapanood ko eh. Akala ko ganyan yung ginagawa ko pero napakalayo <laughs> talaga.
Mm, yeah. Sir, yeah.
Ay, naabot ko na, sir.
Hindi, okay lang yan, okay lang yan.
Kasama.
Hmm.
At same idea, mamaya nasit na rin siya at shake hands.
Good.
Ang diskarte ni sir, more on leash pressure plus praise.
Very good. Hindi na siya yung nag...
At tinry na namin pagdikitin yung dalawa. E di ayun, gustong gustong maglaro. Hirap pa naman ako eh. Pero sa tamang diskarte at timing ni sir, napagtabi na rin kagad. Ang ganda nilang tingnan, napakahalaga ng timing sa ganito. Timing ng correction and praise sa kanila.
thirty minute session pa lang yan. Oh.
Diretso na sa farm para makita na ni na sir ang kanilang hilatsa toward our farm animals. Para malaman nila kung paano ang behavior correction na gagawin.
Okay, sir, nakita ko na. Napatay pala ito ng manok parehas. Yung nakita ko sa kanila, yung unang approach ko talaga sa kanila is more on companion talaga, behavioral correction. Wala kaming, hindi namin ginawa yung treats, more on treats. Talagang kailangan, yan, gaya nito, no. Kailangan once na madisiplina natin yung aso, more on discipline tayo, behavioral correction, i-correct talaga natin. Once na pag-correct, once na mag-response, yes, good. Good boy. Ayun, pagdamba, play bite, gaya ni si Luna, yung una, delikado yung play bite niya, medyo lumalagotok kahit bagang ata yun, or yung panga niya ngayon, kahit ipasok mo yung kamay mo sa kanya, ayan, wala na, wala na yung pinakangat niya.
Hindi pa lang yan. <laughs>
One day, sit. Ayun, gaya kahapon, pagpunta namin dito sa farm, ito, si Hunter number one. Parang gustong himulmulan lahat ng manok eh. Ang ginawa natin correction sa kanya, introduce, and then gamit ng tali natin, konting correction lang. Kaya, correct, paintindi mo sa kanya na hindi pwede yung ganong ugali. Ayun, kaya sila naligo sa ilog kahapon dahil lang sabi sa ni Kuya, medyo takot daw sila sa ilog. Ayun, pina-introduce ko sa kanila yung ilog na walang mangyayari sa kanilang masama. Kaya ang ginawa nila yon. Masaya sila naliligo kahapon. Kasama kami. Ayun, yung naging focus namin kahapon sa labas. Yung prey drive ni Hunter, medyo nalinis na, na-control na natin. Marunong na siyang sumunod sa walk slow, walk fast natin, proper heeling. And then yung kay Luna naman, yung play bite niya, yan, lessen na. Mas madali nang masaway, hindi na siya nag-a-attempt. Nag-a-attempt ng kagat, pero pag sinaway mo, wala na. Nakikinig na sila agad. Lalong-lalo na si, eto, si Hunter. Ngayon, medyo matigas yung ulo niya gawa ng nag-hit na si Hunter. Pero sumusunod pa rin siya using Psst. This one. Yeah. Stay. Nandito yung control niya. Psst. Nice. Good boy. Down. Down. First down. Stay. Good boy. Yeah. Stay. And then yung sa commands, polishing up commands namin, sit, down, stay, yung basic obedience. Ayan. Madali na sumunod sila. Kaya-kaya na nila kahit wala nang pressure ng gusto ng leash. More on, stand, Hunter, sit. Sit. It's okay. Good boy. Shake hands. Shake hands. It's okay. Good boy. Other one. Nice. Good boy. Wala na yung talagang hilaan namin dalawa. Ngayon, ayan. Mas madali na silang pakommand.
Nag-training kasama ako.
Yeah. Another one. Yun. Then down siya, down. Ayun, yung pagbabago nila, seventy percent na yung change ng behavior nila. Um, sobrang kulit, sobrang hyper, hindi sila nakokontrol. Ayan, ito na sila ngayon, nandyan, nakasit, nakadown. Pagka kung ano yung i-command mo sa kanila, andyan na. Ayun na yung gagawin nila. And then yung pagbabago nila sa ibang hayop, socialization sa ibang hayop, introduce namin. Ngayon, okay na sila. Hindi na yung tulad na yung parang gusto nilang kainin ng buo yung manok, gustong kagatin yung baka, gustong sugurin yung baboy. Ngayon, kalmado na. Nandun lang sila, nakatayo, nakasit, nakadown. Kung ano yung command mo, kadun lang sila. Ayun. Tapos kahapon, pumunta kami sa dagat. Si Hunter, hindi siya sanay sumakay sa tricycle. Nung una, hirap na hirap kami siyang isakay. Ngayon, pagka nung na-introduce na namin sa kanya kung ano yung mangyayari pag sumakay siya sa tricycle, tuwan-tuwa na siya, nandun pa siya sa harap, nakanganga, nakasmile pa siya. Ayun. Tapos sa dagat, sa dagat nung una, sobrang takot nilang dalawa. Kasi ang iniisip nila sa dagat, masasaktan sila or what. Pero nung dinala ko na sila sa dagat, ayan, nag-enjoy sila, nag-swimming kami pare-parehas. Pare-parehas kami lumangoy doon, nag-enjoy, naghabulan pa kami. Tapos ayan, ayan yung una, puro kalmot ni Luna tsaka ni Hunter. Talaga nung una, talaga yayakapin ka nila eh. Pero nung mga one minute, three minutes na, ayan, nag-enjoy na nila. Naintindihan na nila kung para saan yung ginagawa namin kahapon. And then, isa pala, isang pinaang ano natin, inintroduce natin si Luna kay Ma'am J. Inintroduce natin yung boundary nilang dalawa. From, from dinadambahan si Ma'am, makita pa lang, dinadambahan, piniplay bite, inalis natin yun sa kanila. Sinet natin yung boundary niya kay Luna. Ngayon, naintindihan naman agad ni Luna, mas responsive na siya kay Ma'am J, sumusunod na siya agad, nagpapanag, nag-walk slow, walk fast na sila, sit, nagko-command na si Ma'am J sa kanya. Si Ma'am J na ngayon yung nagko-command kay Luna, hindi na si Luna yung nagko-command kay Ma'am.
Nung una, Pag lumapit akong ganito kay Luna, dinadambahan niya ako, pero ngayon, yan, behave na siya. Tapos nagbabite siya, ngayon hindi na. Napakalaking improvement nila Luna. Maganda yung training nila Coach Vic kasi ah, sumusunod agad sila sa leash command. Tsaka napakagaling nila mag-training.
Tinuro nila sa amin ang mga behavior ni Luna at Hunter at kung paano ang tamang leash pressure, praise at timing ng correction.
Chicken Pastil by Garaponic Off Duty. Available yan. Orange at black up. Check out na.
Noong una, medyo nakakalito pero practice lang ng practice. And then, crate training. Mahalaga din. Ito kasi ang safe place nila para magpahinga. Nakakatuwa si Jay. Tuwang-tuwa siya na nilalakad niya yung dalawa for the first time. Pagkatapos ng napakaraming araw at session, pinakita ni Sir ang mas malinis na behavior routine ni Hunter at Luna. Ito ang kailangan namin i-practice ng paulit-ulit hanggang makuha nila at hindi na kailangan ng leash pressure. Ito kasi ay nape-perfect sa practice at ako na ang bahala dyan.
Good. Roll over. Come on, Luna. Nice. Good.
Tinraining din sila sa pagsakay sa mga sasakyan. Importante din kasi ito. Basta, dahan-dahan lang. Hayaan na umakyat sila ng kanila at ipakita natin na walang mangyayari sa kanila once nandito sila. Nagpakwalk kami sa highway, pauwi sa bahay. Very good in general ang pakwalk natin.
Papagalitan mo na ito.
Hindi na nakakapagod akayin sila ng sabay. Ang inay, kaya na rin pasunurin si Luna oh.
Stay. Yan, stay down na lahat.
At dahil nakumpleto na natin ang required sessions and araw,
Sige po, ikot mo na eh. Yan. So, ayan sir, natapos na yung training natin. Complete na yung ano nila, yung training program nila. So ngayon, ito, ite-turn over ko na sa inyo.
Okay. Ano, hindi ka natakot sa kanila? <laughs>
Yung certificate, katunayan na graduate na sila. Natapos nila na maayos yung companionship training program namin. Ito yung kay Hunter. Ito po yung kay Luna.
Okay.
Ayan.
So, so syempre, hindi natatapos dito yung training ni Luna at ni Hunter. Syempre, marami pa rin kaming responsibilidad. Ako, si Jay, at syempre yung mga kasamahan namin dito. So ganun, patuloy yung kanilang progress. Ano, uh, mas maging sharp yung kanyang uh, response sa command.
Yes.
At syempre, towards sa mga hayop ko dito sa farm. Ano?
Para continuous yung pag-correct araw-araw ng behavior nila. Ayun.
Okay. So, yun lang para sa training ni Luna at ni Hunter. Sir, uh, ano nga yung page mo, number, at paano ka makakontakt?
Ah, makakontak kami sa Facebook through Pinoy Dog Daddy Dog Training Services. And then sa Instagram, same naman, Pinoy Dog Daddy Dog Training Services. Cellphone number naman, zero nine six four, seven six four, six six two zero. Ayun.
Okay, yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace. <laughs>